Alam mo, uh, ang turo sa amin ni Pastor, magmahalan, love your enemy, love even your neighbor as yourself,
Hmm. Ah. Ah. Oh, oh, 'di ba? Ayun yung turo sa kanila ni Pastor. Magmahalan daw, love your enemy. Mahalin mo yung kalaban mo. Buhusan mo lang naman ng maduming tubig yung kapulisan. 'Di ba kalaban niyo yung kalapu- kapulisan, kinakalaban niyo? Binuhusan niyo ng tubig. Ganun ba yung pagmamahal? Ganun ba yun? Putang ina mo kang babae ka. Hanggang bunganga lang kayo pero wala kayong gawa. Tarantado ka. Anong love your enemy? Utot mo. Love your enemy ka dyan, putang ina mo kang babae ka. Bakit ko binabalikan tong video na to? Kasi hindi po tumutugma sa mga nangyayari ngayon ang pinagsasabi nitong mga abnormal na to. Anong love your enemy? Gaga ka ba?
K O.
Love your enemy daw! Ay, Jose T V, shoutout. Nanggi-, nanggigigil ako eh. Ah, alam mo, kinikilig yung itlog ko dito eh. Hmm? Kinikilig yung itlog ko. Sarap mong, sarap mong sampalin eh, no? Patuloy natin. Nag-iinit yung dugo ko ah. Ah.
fruits of the Spirit. Pero dahil sa mga panggugurgur na ginagawa niyo sa amin dito sa Kingdom Nation,
Sabi ni, ano, sabi ni Alan Bunggol, bunganga para kang babae, putang ina mo ka. Putang ina mo ka, Alan Bungol, ang pangit ng pangalan mo. Oh. Nag-live ka pa kung hindi ka magsasalita, putang ina mo ka, isaksak kita sa puki ng nanay mo eh. Animal ka. Ang gusto mo dito, mananahimik lang ako? Ulul ka, gusto mo tagtarin kita ng ano eh, pinong-pino eh. Lang, umiinit yung dugo ko eh, saglit lang. Ah, pinapainit yung dugo ko ah.
wala na po kami respeto sa inyo.
Ay putang ina mo. Sino bang nanghingi ng respeto niyo? Diba? Wala na kayong respeto. E di, e di shing. <laughs> Bakit? Sino ba kayo? Ah, tinitingala ba kayo para hingin namin or hingin ng gobyerno yung respeto sa inyo? E nasa ka na lang kayo ah. Lalo pa kayong nabaon. Ah, animal ka.
Mga hinayupak kayo.
Oh, akala ko ba maganda yung turo sa inyo ni Quiboloy? Bakit naghinayupak-hinayupak ka na dyan? Ha? Hinayupak ang babae ka.
K O.
Yan ba yung turo sa inyo ni Quiboloy? Ay, nako. Umiinit lalo yung atay ko dito eh.
Ay, huwag niyong kalimutan. Ang pangit ng like dito, oh. one sixty-nine. sixty-nine talaga? one sixty-nine talaga? Bastos yan. Huwag kayong mag-like tapos itatiming nyo pa sa sixty-nine. Bias kayo ah, <laughs> bias kayo. Porket ang pinag-uusapan natin dito si Quiboloy at yung kanyang mga babae. Isi sixty-nine nyo yung like dyan? one sixty-nine? Ay, may ibig kayong sabihin ah. <laughs> Okay sana kung si Bawaw makapugi at Banang yung mag sixty-nine. Kinain ni Pacquiao yan, sabi ni Antonio. Ah, ito na, tuloy natin. Ikalma niyo yung mga itlog ninyo dyan, mga inyong mga, mga titi. <laughs> Ikalma ninyo. Manggigigil kayo dito. <laughs> Ah. Basta, Bawaw. Ah, ang, ang, ang masasabi lang daw ni ano sa'yo, eh, Banang, mahal ka daw niya talaga. Ayan, oh. Ganyan, pag kinagat ka daw niya, ganyan daw yung pagkagat niya sa'yo. <laughs> Okay, tuloy. <laughs> Tuloy na tayo. Okay, salamat sa two hundred seventy-three like natin dyan, ah. Buti naman, hindi nyo sixty-nine yan.
O ano sabi sa Proverbs twenty-nine two?
Ayan tayo eh.
When
Kakahinayupak mo lang, mag-proverbs, proverbs ka na. Nagsalita ka na ng hindi maganda dyan, tapos bigla kang gagamit ng Bible verse. Yan po ang mga kulto talaga, no? Yan po ang mga demonyo. Kakasalita lang niya ng hindi maganda, igagamit agad ng ano, mga Bible verse. Na skemini, skemini, Bible verse. Anong sabi sa... Alam mo, habang buhay ka pa, binibigyan ka ng chance ng Panginoon eh. Magbago ka. Huwag kang pakitang taing animal ka. Pakitang tae ka eh. Mukha mo pa lang oh. Diba?
When the righteous are in authority, the people rejoice. But when the wicked beareth rule,
Wait lang, may ads lang.
I can join your guild on one condition.
What is it? We'll do anything.
Kick that loser Rose.
the people
Jose Dogsan, salamat sa like dyan ah.
mourn. Ayan ang nangyayari sa atin ngayon dito sa Pilipinas. Anong sigaw ng mga tao ngayon?
Mm. Ang sigaw ng mga tao, manyake si Pacquiao! Si Pastor ay manyakis! Yun yung sigaw ng mga tao. Diba? Yun ang naririnig namin.
Diba? Kayo, anong naririnig nyo? Ano ba?
Polvoronic ka, Presidente
Oh, oh, tamo? Tamo? Oh.
Bongbong Marcos.
Oh, tamo? Ako kumakain din naman akong pulburon. Itong mga nagko-comment dito, kumakain din to ng pulburon. Lalo na nung kabataan nila, mahilig sa pulburon yan. Si P B B M, kumakain din yan ng pulburon. Ang sarap kaya ng pulburon. Press one sa mga nakakain ng pulburon dyan. Magbabasa ka ng Bible verse tapos bigla kang aatake ng pulburon ka. Press one, sino nakakain ng pulburon? Ako nakakain din ako ng pulburon. Ang sarap. O si Bawaw, nangunguna, pulburon ni Banang yung kinakain ni Bawaw eh. <laughs> Ay, Mamita Star Talk, shoutout po ha. Oh. Walang kapatawaran yung ginawa nitong babae na to sa mata ng Diyos. Kasi yung salita, ang word of God, ginagamit niya sa pag-atake dun sa tao. Diba? Kasi yun yung turo ng kanilang pastor na nabubulok na ngayon sa kulungan. Ah.
Hindi namin kailangan ng durugistang presidente. Wala
Kami kailangan namin ng durugista para madurog kayo. Kung kayo hindi nyo kailangan, well, kami kailangan namin. Ah, ano magagawa mo? Ah. Kukontra ka? Yung, yung Diyos nyo nga, ang inyong Son of God, walang nagawa sa presidente. May nagawa ba? Wala. Ikaw pa kaya? Putang ina mo.
kang naitulong, kundi
Ano?
pangkamkam sa lahat ng kaban ng bayan.
Ah! Ano ebidensya mo? May ebidensya ba to na pinaparatangan ang ating mahal na Pangulo na magnanakaw po? Anong ninakaw ng aming Pangulo? Yung one hundred twenty-five million? Yung fifty-one billion? Ha? Yung fifteen million at thirteen million? Yung six hundred million? And more? Parang tumama lahat yun sa mga dutae ah. Gawain kasi ng inyong tatay Dugong, ipapasa nyo ngayon sa aming mahal na Pangulo. Huwag ganun. Ha? Huwag ganun. Tingnan nyo, bumabalik sa inyo ngayon. Si Alice Guo nahuli na. Ah, si Quiboloy nahuli na. Ang Duterte, hindi na mapakali.
Paano na ngayon yung mga Duterte? Mukhang pinagpapawisan na sila ng ano ah, malamig ah. Ah, kaya si Sara, tingnan niyo, hindi na mapakalian. May impeachment pa kay Sara, mukhang paparating na. Mukhang si- tinatrabaho na ito. Eh paano na yan? Magtanod na lang kayo. Oo, pwede kayo magtanod. Tatanggapin naman kayo ng Pangulo eh. Kung bababa kayo sa pagkatanod, kasi mas nakakahiya kung kayo mismo ay tatanggalin. Ah.
Yan ang gusto nyo mangyari, di ba? Kukunin nyo lahat, lahat
Hmm.
ng kapangyarihan, ng pera ng mga tao.
Eh, kinuha mo ngayon kapangyarihan ng pastor mo eh. Pag nag-ano kayo doon, nag-happy-happy uh, sa Glory Mountain. Ah. Anong ginagawa niyo sa Glory Mountain? Di ba may may ano, may kiyod-kiyod na nangyari? <laughs> Kiyod-kiyod. Tapos mawawala ng kapangyarihan yung si pastor mo. Oh, kinuha yung ano, power. Di ba? Ikaw yung kumuha nun. Isa ka pa. Kumukuha ka rin ng kapangyarihan. Huwag kami, uy. Ma'am Tamora, mega mega love shoutout po ah. Ah.
Dahil ano?
Hmm. Dahil.
Dahil gusto nyong maghigante, mga hinayupak kayo.
Oh, ay galing. Kanina nagbasa lang ng Bible. Ngayon may hinayupak na lumabas. Anak ka talaga ng tatay mong supot. Alam mo, yung mga ganyang words, wala talaga sa hulog yan. Kanina nagbasa ka lang ng Bible ah. Ah, ba't ngayon may hinayupak na? Yan ba yung turo sa inyo na,
O mga anak, manlait muna kayo bago kayo magbasa ng Bible. Pag nanlait na kayo, magbasa na kayo ng Bible, and then manlait ulit kayo. Ako ang the Son of God na nagtatago sa ilalim ng lupa. Murahin niyo ang gusto niyong murahin.
yan ba yung tinuro sa inyo? Huwag na tayo magtaka, ganun talaga.
Mga traidor ng bayan. Ito, panawagan lang sa mga
Hmm. Sige, sige lang. Luno ka lang ng laway.
kababayan natin, mga Pilipino.
O, nananawagan po ha. Sa mga kababayang Pilipino, nananawagan po sa inyo. I-re-recruit po yata kayo. O, nananawagan ng tarantado.
Balak po kayong i-recruit. Uh, ano, anong panawagan mo?
Narinig po natin ang statement ng ating mahal na pastor, Pastor
Oh, mahal mo. Mahal mo naman talaga. Ah. Anong, anong klaseng pagmamahal yan?
Apollo C. Quiboloy. Sukdulan na po ang ginagawa ng mga gobyernong ito.
Hmm. Hmm. Gobyernong ito, grabe na. Ah. Tapos?
Kalaban po namin at kalaban po nating lahat.
Ay, oh, putang ina mo, huwag mo kaming idadamay! Anong kalaban natin lahat? Ang gobyerno, kalaban namin, putang ina mo, papatayin kita, bubugbugin kita. Tarantado pag makita kita, hambalusin kita. Huwag mo akong idadamay, kalaban ko yung gobyerno. Bugbugin kita sa harapan ng pami- pamilya mo. Putang ina mo. Huwag mo akong idadamay sa laban ninyo, animal ka. Gusto mo kalabanin ko yung gobyerno, putang ina mo. Ba't mo ako idadamay? Ba't mo kami idadamay sa laban ninyong hinayupak kayo? Laban nyo yan, suluhin nyo, mamatay kayo. Ay gago. Dinamay pa tayo? Pakainin kita ng putang, pakainin kita ng putik. Ano? Huwag mo ko idamay sa laban nyo, animal ka.
Itong gobyerno, mga demonyong nakaupo dito. Hindi po namin nilalahat. Pero alam niyo po kung, anong, kung sino ang ibig ko sabihin. Sabay-sabay po tayong sumigaw, mga kapatid. Resign Bongbong Marcos.
Hmm.
Liza Marcos, hawa sa among nasod.
Hmm? Sa tingin mo, sa'yo tong nasod na to? Wala ba silang karapatan? Mga Pilipino yung pinagsasabihan mo ah. Yung mga yan, nagtatrabaho sa bansa. Ikaw ang tinatrabaho niyo, titi. Kada diyes oras ng gabi, yun yung tinatrabaho mong animal ka. Gaga.
Oh, Tagalog yan, hindi niya naiintindihan. Layas sa bansang ito kasi hindi ka namin kailangan. Isa kang salot ng bansang to. Tambaloslos, bago ka ma-heart attack, bumaba ka na sa posisyon mo. Risa Hontiveros, bago kumalat yung virus mo dyan sa Senado, wala ka ng kredibilidad, huwag ka na mag-ambisyon sa mataas na posisyon dahil hindi mangyayari yan. Bumaba
Hindi talaga mangyayari yan. Hindi mangyayari yan na kayo ay mag-aambisyon sa mataas na posisyon kayo mga dutae. Hindi mangyayari yan. Tingnan nyo, inaatake nyo yung ma- mahal na Pangulo, si Risa Hontiveros, ina- inaatake nyo. Sino yung nasa kulungan ngayon? Ha? Sino nga?
Sino yun? Ang may-ari ng inyong kaluluwa na si Quiboloy. Nandun sa kulungan. Tapos, Mami Amilay, shoutout po ah. Tapos, nagre-reklamo ay mainit daw sa kulungan niya. Sabi ko nga, mainit pala sa kulungan mo. E di son of God ka, may power ka. Ihipan mo lang yung kulungan mo, magkakaroon na ng lamig yan. Magkaka-aircon na yan. Kasi son of God ka. Diba? Makapangyarihan ka. Ihipan mo lang yan, o di may aircon ka na. Nagreklamo ang son of God, mainit daw po sa kwarto nila, sa kulungan nila. Yung ibang ang nakulong eh. Electric pan nga lang yung gamit, siksikan pa yung mga yan. Eh kayo dyan, di ba katigi isang kwarto kayo tapos sasabihin nyo mainit pa? Kapal ng mukha.
Ka na rin ngayon.
Grabe, no?
Ah. Ito yung ito yung karugtong niyan. May karugtong po yan. Ito. Ito yung karugtong niyan. May karugtong yan eh. Yan.
Hoy Risa, antivirus, makinig ka. Sabi sa
Sanay siya maglunok-lunok eh. Ano kaya nilulunok nito?
Psalms one hundred five verse
Sorry ate, di kita gusto. Sabi ni Will, uh, Welter uh, Pabilia.
fifteen. Touch not mine anointed and do my prophets no harm.
Nagbaba, nagbasa na naman po ng Bible. Tapos mamaya, manglalait yan. Uh.
Ito ang mangyayari
Ay, salamat po sa six hundred ninety-three likes natin dyan ah. Yung hindi mahihaing mag-like, eh, maraming salamat.
sa'yo kasi karma is real. Makinig ka, mabuti. Hindi mo matutumba si Pastor Apollo C. Quiboloy.
Hindi mo matutumba si Pastor Apollo C. Quiboloy. Uh, makukulong lang siya. Hindi naman siguro matutumba, pero andun sa kulungan ngayon.
K O!
Yun lang naman, diba?
Hinding-hindi ka magtatagumpay sa buhay mo. Mawawalan
Hinding-hindi ka magtatagumpay sa buhay mo. Diyos ka ba para husgahan mo ang isang tao?
Diyos ka ba? Nakikita mo ba yung hinaharap? Nakikita mo ba yung mangyayari sa buhay ng isang tao para husgahan mo siya? Alam mo yan, yung mga ganyang klaseng mga words, inggit yan sa katawan. Diba? Eh, puro kasi, ang pinapairal nyo kasi puro ano eh, puro uh, libog eh. <laughs> Yan yung naging epekto tuloy. Ah.
Ka ng power sa politika at kahit ano pa ang pangaambisyon mo sa mataas na posisyon, hinding-hindi mo makukuha yan.
Hmm.
Magiging pulubi ka sa larangan ng politika at mag
Ah, sino kaya yung nagiging pulubi ngayon paunti-unti sa larangan ng politika? Di ba yung inyong tatay? Tatay Digong. Di ba? Kasi sa panahon kasi ni Digong, abusado talaga siya sa kapangyarihan. Nakatikim si Digong kung gaano kasarap ang maupo sa pinakamataas na posisyon. Naramdaman ng mga Duterte ang sarap. Okay? Kaya yung mga yan atat na atat makabalik sa kapangyarihan. Naglalaway sila. Gusto nila sila na lang palagi. Ang buong bansa gusto nilang gawing Davao. Na gusto nila sila lang palagi yung presidente, presidente, presidente. Kasi sa Davao, sila palagi yung mayor doon. Kaya ganun yung gusto nilang gawin sa ating bansa. Sa bansang ito. Atat na atat sila eh. Naglalaway po. Diba? Ang sarap nga naman talagang maging presidente. Diba? Pero si P B B M, naging presidente yan, pero ang gusto lang yan para sa atin, para sa mga Pilipino, para sa individual. Hindi naman kasi tinatrabaho niya eh. Diba? Unti-unti po ang pag-angat. Hindi po biglaan yan. Ang presidente natin lumalabas ng bansa, nagtatrabaho para sa bansa, para makahakot ng mga mamumuhunan dito sa ating bansa. Si Sara Duterte lumalabas para lang manood ng ano, Taylor Swift. Partida may baha pa dito, iniwan yung mga Pilipino. Si Digong ang kayang puntahan lang China. Sabi naman ni Digong, aw, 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 aw.
Eh, aso eh. Di ba? Yun ang gawain ng mga aso. Leonardo Blue, shoutout ha. Oy, salamat sa one thousand. Naka one thousand likes na tayo dyan. Maraming salamat ha. At syempre sa mga nag-share ng ating live ngayon. O, tuloy natin.
Magkakasakit ka ng malubha.
Oh?
Malubha.
Oni? Noni? Diyos ba to? Ipinapanalangin niya na magkakasakit ng malubha ang taong ito na kinakalaban niya. Noni? Pwede ba yun? Sabi niyo, turo sa inyo, maganda lang, puro lang kabutihan. Ba't parang nagda, pinapanalangin mo na? Alam mo, sa'yo tatama yan. Kung hindi sa'yo, buong pamilya mo. Paano na yan ngayon? Mukhang, mukhang, naghihirap na kayo. Ha? Mukhang unti-unti nang uh, nababawasan ng mga monthly nyo. Kasi yung amo nyo nasa kulungan. Eh, paano na yan ngayon? Nasa kulungan yung amo eh. Ah. Mahihirapan na yan. Ah.
Na kahit ang mga doktor, walang lunas sa sakit mong yan. Huwag mo kaming patatawag. Karma is real.
Yes. Oh yeah. Tingnan nyo. Kinarma yung pastor mo.
Ciao.
Hmm.
Alright. Ikaw.
Iba yan, iba yan. Oh, di ba? Kinarma yung kanyang pastor. Yan kasi yung tinatawag na kayabangan. Napahiya, di ba? Hmm. Kaya, ang masasabi ko diyan sa kingdom ngayon, dapat hawakan na ng gobyerno yan. Oo. Kasi baka may mga ano pa dyan eh. Baka may mga mabiktima pa dyan. Di ba? Mahirap na. May mga issue na nangyayari dyan eh. Kaya dapat hawakan na po ng gobyerno yung tinatawag nilang kingdom. Di ba po? Ma'am Anita Subido, shoutout po ah. Kasi a- alam ko, yung iba dyan ah, yung iba dyan ah, dapat yung mga nag-ambag dyan sa kingdom na yan, noon, nasa, ng sapilitan, may balik yung ano, yung pera na yun sa mga tao na yun, di ba? Oo. Oy, shoutout kay ano ah, kay uh, G D Best Comments Pro Filipino. Ang gana ng chicks yun, kaso ang sama ng bunganga. Ayun, napahiya sila. Oh.